Hi mga kabesh! Kumusta na kayo? Hopefully you're all fine and in good health. Yun naman ang prayers natin sa isa't isa. So, ako ay natutuwa na sa pagkakataong ito, gusto kong i-share sa inyo na actually hindi na sana ako magsasalita, pero sa mga dumadaan sa mga problema at pagsubok sa buhay, sabi ko nga, ako si Arlene De Dios Cacho, ang taong di sumuko, nagtiwala sa Diyos at nagpatuloy. So, kailangan kong i-share sa inyo kung anong nangyari sa akin. So, sa lahat ng dumadaan sa pagsubok, sa mga araw na ito, sa mga oras na ito, yung bang hindi natin inaakala na sa biglang paggising natin, ganito na yung nangyari sa buhay natin. Kailangan natin maging matatag. Alam nyo, sa buhay ko, hindi ko inaasahan yon. Ang alam ko lang, masaya akong nagbablog, masaya akong nagtatrabaho, masaya akong nag-aalaga ng mga anak ko, masaya akong naging trabahador sa aming hospital bilang nurse. Kontento na akong mag-alaga ng mga anak, tagalaba, tagahugas, tagaluto, maging mabuting kaibigan na sa oras na kailanganin ka nila, sa mga hindi ko kaibigan na nangangailangan ng tulong ko, na lagi ko lang ibinibigay sa kanila yon. Alam nyo, hindi ko akalain na huminto yung ikot ng mundo natin. Dumating yung punto na sumakit yung aking likod, sa aking balakang, na akala ko ordinaryong sakit lang. So, hindi ko yun pinapansin hanggang sa hindi na ako makagalaw. Hindi ko na maigalaw ang aking mga paa. Grabe na yung sakit. Yung bang pag nanganganak ka, nagle-labor ka, doblehin mo ang sakit na yon. So, sabi ko, hindi na ito, hindi na ito biro. Kakaiba na ito. Sabi ko, something different ito. Kung, kung pain lang itong ordinary, okay lang ito eh. Pero iba na ito eh, yung hindi na ako gagalaw. At saka sobrang sakit at sobrang kirot. Pero alam niyo kung ano nung una kong ginawa, nung ibinukas ko yung mga mata ko. Sabi ko, Lord, inaalaw mong mangyari sa akin ito.
Sabi ko, sabi kasi ni Job, hindi naman kailangan tanggapin namin yung puro magaganda lang at yung mga plano namin sa buhay. Kailangan ipagpasalamat din namin kung ano yung, yung hindi magandang nangyayari. So sabi ko, Lord, sobrang sakit, hindi na po ito ordinaryong sakit. Iba na to, sabi ko. But I will always thank you for everything you have done. At kung ano man yung nangyayari sa buhay ko, I will always thank you, Lord. Sa magaganda at hindi magaganda. Alam niyo, yung sabay na aray, aray ko, umiiyak na ako. Sabay din yung pag-awit. Hanggang sa isang araw, bumulaga na lang sa akin. Nagkaroon na ng problema yung aking spinal column. So, hindi ko akalain, mahirap na sakit. Ang tagal ko sa hospital, tapos hindi ka na makagalaw, sumisigaw ka sa sakit. Hindi ka basta-basta pwedeng gumalaw ng gusto mo. Kailangan nakaayon dun sa nakaayon dun sa talagang dapat mong pwepuwestuhan kasi once na nagkamali ka ng ikot, nagkamali ka ng kilos, bubuhos na naman yung sobrang sakit. Alam nyo, sa hospital, sabay ng pag-awit ko sa Panginoon at pagpapasalamat, sabay ng hiyaw ko sa kirot. Grabe, ang sakit. Grabe, ang sakit talaga. Kung i- ibibigay sa akin yung sakit na yon, sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay ko. Alam niyo, yung bang, yung mga sinasabi sa akin ng tao, yung pag-iinsulto sa akin ng pamilya. Alam niyo, wala lang yun mga yun eh. Pero iba na pala pag physical pain. So sabi ko kay Lord, Lord, okay na yung naranasan ko eh. Okay na yun eh. Tanggap ko na yun. Pero sana, yung sakit na ito na nararanasan ko ngayon na hindi ko maaalagaan yung sarili ko at yung pamilya ko. At hindi ako magiging way na ako yung, yung tao na alam mong misfriendship. Yung ministry ko pa sa mga bata, sabi ko, Lord, pagalingin mo ako.
Kung nararanasan ko ito because of my faith. Sabi ko, you know, you owe me. Ito, itong sarili kong ito, itong kaluluwa kong ito. I leave it up to you. Sa'yo to. Whatever happens, sa'yo na ako. And I'm really willing to go with you. Sabi ko sa Lord, you know, simple lang ang pangarap ko sa buhay ko. Hindi ako marunong mainggit. Hindi rin ako nangangarap pa na magkaroon ng, alam nyo, yung mga, mga material na bagay. Kasi ako, ibinibigay lang yun ni Lord eh. Alam na alam niya kung anong gusto ko. Hindi ako maarte, hindi ako maselan. Alam yan ng kapatid kong si Ana. Alam niya kung minsan na mas masaya ako dun sa gustong-gusto ko nabibili ko ng sarili ko kumpara dun sa sobrang mahal na i- ibinibili niya. Masaya ako sa kapa- mga kapatid ko kung nabibili nila yung mga bagay na hindi ko kayang bilhin. I'm happy for them and I'm so I'm, I'm always praying for them. Alam yun ng mga kapatid ko. Alam yun ng mga kaibigan ko. Pag kilala mo ako, alam mo na ganun lang ako talaga. Mababaw lang talaga. So I cried to God. Alam niyo, when you go into a deeper pain or problems, just talk to the Lord. Huwag kayong magalit, huwag niyo siyang questioning. Just be thankful, whatever is happening now. Ang sabihin mo lang, Lord, I don't understand. At hindi ko kaya. Pagod na ako. So, whatever happens, Lord, you know my faith. I'm with you. At walang makakasira nun. At walang makakanakaw nung faith na yon sa'yo. Because you are my God. You are my hope, my peace, my joy, my everything. So, alam niyo, I praise God na ang sabi kasi ng doctor ko, pag hindi pa rin daw nawala yung pain na yon, talagang uh, binigyan nila ako ng mga araw at oras na kailangan na akong ma-injectan ng steroids at ang mahal ng babayaran ko for three sessions. Alam niyo kasi, I, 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 I talk to the Lord. Sabi ko, Lord, kahit may magbabayad pa, di ba? You know, it's not my money. It's theirs. I know you pro- I know you always provide dahil mayaman kang Diyos. You will give me everything, lahat ng kailangan ko. Pero di ba, sabi ko, it's okay ba na kailangan pa akong ma-injectan?
Kailangan pa akong maoperahan. So, after daw yung three session, but still, I'm in pain, in severe pain. Kailangan nang i-open yung aking spinal cord. So, I didn't ask about it. Basta sabi ko, Lord, bahala ka na sa buhay ko. Alam mo kung anong mabuti at maganda para sa akin. And you know, ang bait talaga ng Panginoon. God is so good in my life. Tinapos niya yung severe pain na yun. At inalaw niya na yung mga iniinom kong, uh, iniinom kong mga gamot. Ay, makaya yung pain na yon and hindi ko na pa naranasan yon. Although, yung pag-upo ko, yung paghiga ko, kailangan talaga maingat and inaalalayan ako ng mga anak ko because hindi ko talaga, hindi na kailangan mangyari pa yon. Basta't maging maingat ako sa lahat ng gagawin ko, kailangan maingat. Minsan nga dumarating yung point na gusto ko rin gumalaw, gusto ko rin magtrabaho, <laughs> pero talagang pagka umiikot na yon, ah, sabi ko, Lord, kailangan ko pala talagang mag-control. Hayaan mo na yung dumi, hayaan mo na yung magulo. Ang importante, gumaling ako. So, I praise God for everything. And you know what? Yung mga prayers ko na sana po, Panginoon, na yung mga anak ko ay makita ko namang talagang masipag sila, yung bang nararamdaman ko kung gaano nila ako kamahal. Sinagot ng Panginoon yung, yung makabanding ko yung panganay kong anak because hindi ko siya nakakasama. Lagi lang siya dun sa kabila, sa biyenan ko, kasi dun talaga siya nung naghiwalay kami ng mga parents nila, uh, talagang doon na siya tumira. So, you know, hindi lang ibinalik ng Panginoon ang anak ko, binigyan niya pa ako ng personal chef kasi siya yung nagluluto ng mga pagkain namin dito sa bahay. So, gabi pa lang tinatanong niya kung ano yung gusto namin kainin, lalo na ako, Ma, gusto mo ba ng maasim? Ayaw mo ba ng maalat? Gusto mo ba ng malambot? Ano bang gusto mo ngayong gulay, isda, manok? Alam niyo ba yung mga pagkain na gustong-gusto kong kainin? Meron akong adobong gustong-gusto ko talaga na kinakain, na sarap na sarap ako. Alam niyo, alam niyo, yun pala yung luto ng anak ko. Yun ang perfect na adobo na gustong-gusto kong kainin. Tapos, yung mga inabraw niya, yung mga sinigang niya, alam niyo, na ang lapot-lapot ng sabaw. Alam mo, Napakabuti ng Panginoon na ang sabi kasi ng doktor, kailangan ko rin mag-diet dahil hindi kailangan bumigat yung katawan ko kasi hindi na kayang buhatin ng likod. At yun nga po, may polio din pala ako. Dati po akong polio. So, hindi na po kayang buhatin ng katawan ko yung, yung polio kong paa at saka yung likod ko. So, sabi ko, ang hirap naman. Ang sasarap ng niluluto ng anak ko. Tapos, kailangan ang kain ko hanggang ganito lang. So, I praise God for everything na tingnan mo ang Panginoon, ano, uh, may mga bagay na talagang pag hindi ka talaga uh, nagrereklamo sa Panginoon, uh, may mga bagay siyang yung, yung naka-line up talaga na mangyayari na tapos ganito pala yon na yung anak kong pangalawa yung nag-alaga sa akin sa hospital, hindi ko akalain na kalalaki niyang tao, eh, magagawa niya yung mga bagay na yon para sa isang nanay. Tapos, nagkasakit, uh, before noon pa, nagkasakit yung, yung second sa eldest. Yung bang naalagaan ko pa siya bago mangyari ito. Week before lang eh, nagkasakit na ako. Pero inalaw ng Panginoon na alagaan ko at makabanding ko yung anak kong yon hanggang sa magaling siya, hanggang sa bumalik na siya sa trabaho. Tapos after week, doon lang ako nagkasakit. Tapos yung anak kong babae, alam niyo ba, ang ginagawa ko lagi doon sa anak kong babae dahil hindi talaga siya masyadong palakain. Uh, lagi kong ginagawa yung, nagpe-prepare ako ng food, tapos uh, inaayos ko yun sa plate, tapos anak, tikman mo tong niluto ko, hinahatid ko yun sa bed. So, laging ganun yun, kahit na yung merienda. Kasi lagi lang nasa kwarto yun eh. Tapos naka-laptop, gumagawa ng mga assignments niya, nagre-review, ganun. Ganun lang ang, ang buhay ng anak kong dalaga. So, alam niyo ba na sa tagal kong umuwi na sa bahay at nagkasakit, yun ang lagi niyang ginagawa, ma. Ito yung ginawa kong breakfast mo, ito yung merienda mo. Yung bang nakalagay talaga sa plate. So sabi ko, alam mo, hindi natin, yung bang you're just doing your job being a mom. Yung, kaya nga sabi ko sa inyo, huwag tayong magsawang magmahal at mag-alaga ng mga anak natin. Kasi hindi natin alam kung kailangan natin sila kakailanganin. At hindi natin alam kung, di ba? Kasi sasabihin mo, ah, hindi ako marunong magluto, hindi ako marunong mag-asikaso, eh, ganoon talaga ako. Hanggang dito lang ako. So, ganoon din ang magiging ano ng mga anak natin. Ikukuha ka nila ng kasama kasi yun ang gagawa para sa'yo. Pero I praise God na ako kasi yung nanay na talagang Ginagawa ko talaga para sa kanila, pati pagbabalat ng mansanas, lalagyan ko ng, nakikita naman niyo yung mga nire-reels ko, hanggang sa juice, hanggang sa ulam, nile-level up ko, pinapasarap ko para makain lang nila, di ba? Nagbibigay ako ng mga gifts sa mga pamangkin ko, nagluluto ako para sa kanila, sa mga kaibigan ko, kahit na banana cue lang yan, talagang gagawin kong mainit at masarap na masarap yan para sa mga kaibigan ko, para sa mga anak ko, sa pamilya ko, you know. Pagdating ng panahon, talaga, makikita mo, hindi ko naman alam na magkakasakit ako. Pero, kung paano ko sila inalagaan, kung paano ko sila inaruga, kung paano ko sila sinervice sa pagkain, alam nyo, yun ang nararanasan at ginagawa nila sa akin. Bonus pa nung, ah, naging chef, personal chef ko yung panganay ko. You know, God is so good na sabi ko, Lord, thank you. Ginawa mo akong, hindi man ako perpektong tao, pero ginawa mo akong mabuting tao para sa pamilya ko at para sa mga taong nakakahalubilo ko. I'm so thankful enough na napakabuti ng Diyos sa mga kaibigan ko. Sabi nila, you will know your true friends pagka may sakit ka. Pero kasi, may pagkakataon din naman kasi na pag nagkasakit yung kaibigan natin, darating tayo dun sa time na sasabay yung napakarami nating problema, napaka-busy schedules natin, yung may time tayo sa mga anak natin. So, hindi mo rin naman dun ma-, pwede i-classify. I just always thank the Lord na kung may mga friends at mga relatives ako na nandyan to take care of me, and andyan sila na dumalaw, nagpakita ng pagmamahal, nagpapa-, nagpakita ng care sa aking mga boss, sa aking trabaho, sa aking mga office mates. Alam nyo ba, sa pagdating hanggang gwardiya, hanggang patient care, hanggang housekeeping, hanggang sa mga nurses namin, lalo na po sa mga boss namin, maraming salamat po for taking care of me nung nasa hospital ako. Sa mga, ah, walang sawang P D R Rs dito sa Victoria, at napakaganda po ng ginawa ng aming Mayor Rex Villa Agustin na talagang napakabait at napakasipag po ng mga P D R R Victoria. Congratulations kasi naranasan ko talaga kung paano nila ako alagaan nung mga time na in pain talaga ako. Sila kasi yung kumukuha sa akin, nagdadala sa hospital, iuwi ako, dadalhin na naman nila ako. Alam talaga nila kung ano yung naranasan kong pain. Talagang nagpapasalamat ako sa kanila and si Lord na po ang bahalang magbalik sa inyo sa lahat ng mga pangarap at blessing na deserve nyo talaga. Sa mga alaga kong bata na ngayon ko po nararanasan kung gaano nila ako kamahal, na nandyan sila for me, na Natutulungan nila ako dito sa bahay, natutulungan din nila ako sa some other way. Talagang God is so good in everything. So, ano pa po bang masasabi ko? Sa pamilya ko po na andyan sila lagi, kila Kuyang Ariel, kay Ate Bel, kay Ate Dena, kay Kuya Carlo, kay Sister Adena, ay kay Sister Ana, kay Noel, sa mga pamangkin ko, kila Tricia, kila Laika, kila Johnny, kila Elo, ayan, salamat sa inyo, kila Carla, kila Catherine, syempre po sa mga kay Dags, sa aking dikong na laging nandyan, maraming salamat sa iyo. At sa aking mga anak, kay Rabi, kay Raymond, kay Laura, at kay R J na nag-aalaga sa akin until now. Maraming salamat. No? To God be the glory in everything. Huwag po tayong mapagod gumawa ng maganda at mabuti para sa lahat. Kasi in time, pag may nangyari sa atin, dun natin mararamdaman na God is so good in everything that He has done for us. To all my friends, to everybody, na to Pastor Conrad, at sa buong T F B C uh, family, thank you so much for your prayers. Thank you talaga. God is so good. And sa lahat nga po ng ito, saan pa tayo magpapasalamat? Eh, at the end of the day, talagang mamamatay naman tayo. Pero hindi pa inallow ni Lord. Second life, thank you, Lord. So, praise God. We praise God in everything we do. Hallelujah.